Pero kami po ay nakafocus po doon sa sinasabing kapakanan. Yun hong kalagayan ng mga hayop.
As of today po, wala na po yung mga aso doon sa area, sa Capas, Tarlac. Initial report po is mayroong dinala sa Bulacan and mayroong dinala sa Pangasinan.
Kami nagpapasalamat sa agarang pagkilos niyo po dito sa sinasabing idinulog po namin sa inyo po.
Pasensya na. Ay, salamat po.
Ano? Well, Mayor, wala na po akong sasabihin, Mayor, kasi ginawa niyo yung trabaho niyo. Okay, umpisa po natin, ano? Pick up po tayo rito sa part 2 na ho tayo. Kami po ay nagsasabi sa inyo kapag medyo ay narereklamo po sa amin. Magkabilang panig po kami. Sisikapin po namin kunin yung panig po ng kabila. At hindi po lagi yung nagsusumbong lamang, pakikinggan po namin, hindi po kami ganon. The right to be heard, the due process. Ngayon, linawin po namin. Kami po, yung aking co-host, si Carl, The Next Generation. At ako po, at kami po sa Bitag. Kami po ay talagang mga animal lovers po kami, and at the same time, we care for the welfare. Kaya nga po, we're not against any dog pound or dog shelter. We're not against animals or any kind na basta't ilagay po natin sa tama yung pangangalaga po yan. Tingnan natin kapakanan din nila. Pero kami po ay nakafocus po doon sa sinasabing kapakanan. Yun hong kalagayan ng mga hayop. Pag nagreklamo po sa komunidad, may karapatan po magreklamo, pero mayroon po tayong gobyerno, mayroon po tayong barangay, mayroon po tayong mga health officer or mga sinasabing veterinarian sa lugar. Hindi po kami basta-basta nagsasalita nang wala po kaming basehan. Kapag medyo ang pinakita po sa amin parang hindi interesado, ginawa po namin talagang kunan ng pahayag o panig yung sinasabing inarereklamo, pero medyo hinahihirapan po kami. So we will do the best that we can to explain sa ere kung ano yung dapat marinig. Ngayon, tingnan na po natin to. Sabi nga po natin, 80% of what we're doing is solution, only 20% problema. Hindi po kami mga programa na pinalalawak yung problema, pag-away-awayin sila, pagsabong-sabungin sila, hindi po yun. We are solution-oriented dito, ano? So, eto na ngayon, ano? Para maintindihan na po natin, narinig niyo na po siguro yung panig ng mga narareklamo, ng mga nagrareklamo. At yung narereklamo at sinasabi po natin yung barangay na hindi na po nagsasalita, nakausap din po natin kamakailan, yung pong health officer or vet para ipaabot sa kanya. Ngayon, meron na po tayong update. Siguro mas maganda, pakinggan po natin sa ina po ng sinasabing munisipalidad o Capas Tarlac, si Mayor Roseler Rodriguez. Ma'am, okay, sir. Dito, ako po'y Mayor, magandang umaga po sa inyo. Ako ho'y siguro nakita niyo naman si Mayor yung sinasabi po nating upload po namin sa YouTube. Pero nag-aantay pa rin po kami sa inyo kung ano mga nagawang hakbang po ninyo sa reklamo po ng mga residente riyan na constituent niyo po sa Capas Tarlac na dinaan po namin sa barangay, dinaan po namin sa Bureau of Animal Industry, dinaan po namin sa inyong vet on that matter. Ano na pong nangyari, sir, dyan po sa nirereklamo po ng mga residente?
As of today po, wala na po yung mga aso doon sa area, sa Capas, Tarlac. No? Clear na po yung area kasi nung last Friday po is nag-serve na po kami ng cease and desist order. So yung Friday ng gabi po, inumpisahan na po yung pagta-transport ng mga aso. Nakalimang biyahe po sila. Yung last pong biyahe is kagabi. So as of kaninang umaga po, pina-verify ko, clear na po yung area, wala na po yung mga aso.
Mayor, una sa lahat, kami po nagpapasalamat sa pagtanggap po ng tawag namin. Ano, kasama ko po ang aking co-host.
Ay, salamat din po. Opo. Opo.
Ang co-host ko ho, si Carl, The Next Generation Bitag, co-host ko ho yan, ano? And why do we say thank you po?
Opo.
At this time, nagsalita na po kayo at ginampanan niyo po ang inyong trabaho. Sinasabi niyo nga po na clear na yung area.
Opo.
Last Friday, cease and desist order. Medyo nahuli lang siguro po yung inyong pagpapaliwanag sa amin.
Opo.
Pero ganun pa man, kami nagpapasalamat sa agarang pagkilos niyo po dito sa sinasabing idinulog po namin sa inyo po.
Ay, pasensya na. Ay, salamat po.
Ano? So, okay.
Salamat din po sa inyo, sir. Opo, salamat din po sa inyo.
Kami po ay ano lang po, ano, trabaho lang po to. Wala po din itong personal at tumutulong din po kami sa magiging solusyon ng problema at ayaw po namin dagdagan anumang problema pareho nito.
Ay, opo. Salamat.
At nasolusyonan niya na po, ano, unless may sasabihin po yung aking co-host.
Yes. May tanong lang ako, Mayor. Nabanggit ninyo that the area has been cleared already dun sa mga aso.
Opo. Opo.
Ngayon naman siguro ang katanungan ko lang, at siguro tanong din ng mga nanonood ngayon, is ano po yung mangyayari dun sa mga mahigit 100 na aso na nakuha nyo or nasalba ninyo doon sa umano'y lugar?
Actually po, ang pina-involve po namin yung Animal Kingdom Foundation na meron pong, ito po isang primary animal welfare advocate po na nasa Capas po.
Okay. Okay.
So sila po ang nag-assist sa pagta-transport ng mga aso. Initial report po is mayroong dinala sa Bulacan and mayroong dinala sa Pangasinan.
Okay.
Pero for today po, hingi po ako ng official report sa Animal Kingdom Foundation kung saang lugar talaga dinala yung mga aso po na inalis dito sa Capas.
Okay. Okay. Kasi naman na, Mayor, para naman sa amin ay ayaw naman din namin na may mangyari sa mga aso din na dahil nagreklamo, mawala sila or what.
Oo nga.
Ang sa amin is, of course, we advocate na maasikaso yung mga aso and then eventually ma-up for adoption sila para kahit papano hindi naman din masasabi na dahil pinasara na mas lalo na pabayaan yung mga aso.
Opo. Opo.
Yun na lang siguro, Mayor, yung aming gusto mangyari.
Sige po, mag-update na lang po ako. Hingi po ako ng report sa Animal Kingdom Foundation.
Alright. Thank you, Mayor.
Okay, yan, Mayor. No? In the meantime, sandali lang, Mayor. Kausapin rin natin yung mga nagre-reklamo rito ngayon sa... Okay, nandiyan, naka-live. Nakikinig ba kayo ngayon dito mga nagre-reklamo o yung mga nagre-reklamo residente? Ngayon na umaksyon na ang inyong ama ng, well, bayan. Ano pong masasabi ninyo? Itong mga nagre-reklamo ngayon sila. Vina, Vina, what do you say?
Hello po, good morning.
Morning, good morning, good morning.
Ayun po, maraming maraming po salamat, Mayor, sa ipaBITAG. Wala na pong mga aso po ngayon. Wala na rin pong amoy. Fresh air na po ang aming naamoy ngayon at aming kapaligiran po.
Okay. Mayor, nagpapasalamat po sila. Kung nung una nagreklamo, conciliatory tone din naman sila. Very respectful po sila. Well, Mayor, wala na po akong sasabihin, Mayor, kasi ginawa niyo yung trabaho niyo. Unless you have something more to say, Mayor, I'll let you go.
Ay, salamat. Ina-assure ko lang po yung ating mga residente sa Santa Rita na hindi pa po tapos yung trabaho namin. Today po, papasok po kami dun sa area to ensure baka meron pa pong mga source nung masamang amoy doon na naiwan po. Ito-check po namin ngayong araw na ito.
Okay. Mayor, again, nagpapasalamat po, nagpapalakpakan po sila, no? Sa ginawa ninyo. Kami rin po, from Manila, from IBC TV 13, ang aming YouTube TV Bitag Official, worldwide, nationwide, netwide, nagpapasalamat po sa ginawa ninyo.
Ay, maraming salamat po. Opo. Yes po, sir. Yes po, sir. Yes, sir.
The welfare of the animal, yun po ang aming gusto mangyari.
Yes.
So mukhang naalagaan naman po, hindi po sa tulad ng sinabi ni Carl na wag naman magdudulot ng problema.
Yes, sir.
Kawawa rin naman po kasi bigyan natin ng pagkakataon, baka pwede ho ma-adapt yung mga aso na yun, Mayor. Thank you, Mayor.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir. Opo. More power po, Sir Ben. Maraming salamat.
Ganun din po kayo. Likewise, Mayor. Mabuhay po kayo. Thank you so much.
Thank you po.
Alright. Okay, Carl. Very simple lang naman nating sasabihin dito, ano? Like, tulad ni Carl, si Carl, I know na nandun naman yung... Kami po ever since, marami po ako mga asong inalagaan noon. Kung ano ang mga breed at saka yung mga mongrel. Pero para sa akin ho, pareho lang ng trato ko dyan. Ang gusto lang po natin dito, para doon sa mga animal lovers, we do not hate animal, particularly pag mga aso, because they're called the man's best friend.
Yes.
So, layunin po natin yung mga aso na yan, maalagaan lang. At sana they can find a place to be adopted. At salamat naman sa sinasabi yung Animal Kingdom Foundation, isang NGO.
Yes.
Animal Kingdom Foundation, thank you so much sa ginagawa po ninyo. Good luck sa inyo and mabuhay po kayo.
And siguro din na gusto ko lang sabihin sa Animal Kingdom Foundation na going through your page, seeing yung mga post ninyo and everything engaging, okay yan. And then nakita ko na meron kayong sinabi na rescuing animals is a huge responsibility. So isang bagay ano, if you want to take care of animals, gusto nyo mag-rescue ng mga animals and then eventually up for adoption sila, Kailangan din natin intindihin bilang isang mga tao na gusto mag-adapt ng mga aso or kumuha ng mga aso na isang malaking responsibilidad ang pag-aalaga at pagsisiguro na okay ang mga aso na ito. Sir Ben.
Alright. Vina and yung grupo ninyo, maraming salamat na pinabot nyo sa amin. Kami ho'y natutuwa na kahit paano nasolusyonan po natin ang problema. And doon naman sa nagmamayari ng sinasabing dog shelter na yan, we appreciate. Although may mga sinasabi sila na medyo siguro parang na-feel nila, parang hindi sila pinakinggan, at least nasolusyonan ng problema. Layunin po namin magkaroon lamang ng solusyon at hindi po madagdagan ng problema.
Yes po.